2, 3, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Meron akong gustong ibahagi sa inyo and i-share. Opo. Tignan nyo to. Second Congressional District of Nueva Ecija Province. Ito kasi, kwan siya, district boundary na naman. Yan o, District Engineering Office. So, ibig sabihin, Nueva Ecija na to. Ganun. Ibig sabihin, ang bayan ng Pantabangan is Nueva Ecija. Pero yung bayan ng Alfonso Castañeda ay Region 2 of Nueva Vizcaya. Kasi dito, ito yung base doon sa barangay na nakalagay doon sa address doon is Barangay Marikit of Nueva Ecija. Pero wait lang. Ako talagang gusto kong gusto ko <laughs> lang makumpirma kung mali nga ba ako sa video ko, yung sa video ko sa buong araw na to, kung mali ba ako doon or kung ano man. Kasi akala ko Nueva Vizcaya to, part pa rin siya ng Region 2. Okay, kung Region 3 to, kukumpirmahin natin ulit. Yan, kukumpirmahin natin ulit sa mga taong nakatira dito kung anong probinsya na to at kung anong bayan. Okay? Kasi doon talaga natin malalaman eh.
Distance, 501 kilometers.
Okay, 501.
Time, 97 hours, 54 minutes, 58 seconds.
Abay, parang
Previous kilometer in, 14 minutes, 23 seconds.
dynasty nga din naman, no. Naka 500 ako sa Alfonso Castañeda of Province of Nueva Vizcaya. Tapos 501 ako dito sa may Pantabangan, Nueva Ecija. Tatanong ako dito sa mga Apo, pwede ba magtanong? Anong bayan po ito?
Pantabangan.
Pantabangan, anong probinsya po?
Marik.
Ay, kasi Barangay Marikit. Anong probinsya po? Anong probinsya? Pantabangan. Ay, Nueva Ecija po. Ah, Nueva Ecija na po ito banda. Tapos doon po banda, Vizcaya. Ah, sige po. Salamat po. Okay. Grupo ng kanyon, mga gumagawa ng bahay. Respeto na rin sa kanila na hindi ko sila i-show sa vlog kasi mahirap na rin. Kasi importante, naririnig yun yung mga sagot nila, tapos yung mga ano, mga kwan namin. So, kailangan ko pa
Kaya nga, sabi ni Tita Ejin, abat ka na.
Ewan ko. <laughs> Nalito. Sa totoo lang ha, nalito na rin talaga ako. Nalito na rin ako. Promise. Pero alam nyo, kahit na nalilito po kayo sa mga pinupunta ninyo, yan po ay isang napakagandang aral sa ating buhay kasi akalain mo yun, may natutunan ka at meron ka pang mas higit na matututunan. Tingnan nyo ha, hindi ako isang turista, atleta lang po ako, tumatakbo lang po ako ng malayo. Yan, gusto ko lang pong malaman kung ano pa pong mga nasa lugar na hindi ko pa alam. Mga ganong klaseng bagay. Unti-unti akong natututo. Kaya na, kasi naman sa tumatanda ako na parang nagiging mapurol na yung kaalaman ko, gusto kong mag-grow pa ng mag-grow yung knowledge ko. Mga ganun ba? Alis kayo pa paano, nagiging effective ako. Ah, wait lang. Tingnan natin kung ano yung mapagtatanong ba tayo dito. Hello po kuya, pwede ba akong magtanong? Ah, anong bayan na po ito?
Marikit.
Barangay Marikit. Pero anong bayan po?
Pantabangan.
Pantabangan. Probinsya ng... Hindi.
Nueva Ecija.
Nueva Ecija po. Ah, sige po, sige. Salamat po. Okay, tricycle driver yung ano, yung napagtanungan ko. Ayan. <clears throat> Yun na yung pangalawa. So, Pantabangan Nueva Ecija daw. So, yan.
Ewan ko talaga. It means ganun talaga ka-legit. Dalawa na yun ha. Kahit tumagal pa ng ano, <laughs> gaano katagal tong video na to, okay lang. Okay, dito merong ano, mini business establishment dito, parang mga stores or kung ano dito. Try natin magtanong kahit na kanino rito ano. Hello po, magandang tanghali po. Eh, pwede po magtanong? Anong bayan na po ito?
Marikit, Pantabangan.
Pantabangan. Probinsya po ng? Anong probinsya po?
Ha?
Anong probinsya? Nueva Ecija?
Oo.
Ah, sige po. Kala ko kasi ano, mali po ako ng ruta. Sige po, salamat po. Okay. So, kung may-ari nyo ng isang business establishment, ngayon meron pa tayong mapagtatanungan na dalawa. Kasi <laughs> hindi ko in-expect talaga tong ruta na to. Parang magiging ganon. So, napaka-unexpected talaga. Kaya, pasensya na kung ano. Pasensya na kung ganito. Sobrang takang-taka lang talaga ako. Kasi first time ko din ang madaanan kasi to. First time ko lang madaanan to. Ito, mga nanay-nanay dito na ano. Tatanong tayo dito. Hello po, gandang tanghali po. Nay, pwede po magtanong? Anong bayan po ito?
Pantabangan.
Pantabangan po.
Pantabangan Marikit.
Barangay Marikit, Pantabangan. Tapos anong probinsya na po nakakasakop dito, Nay?
Nueva Ecija.
Ay, Nueva Ecija po. Tapos doon po sa kabila is, kuwan po yun, Vizcaya.
Oo, Vizcaya.
Sige po, Nay. Salamat po. Okay. Pang-apat na yun na napagtanungan natin. Grabe talaga. Talagang hindi ko in-expect to.
Kanina dun sa umpisa, gulat na gulat ako. Dun sa pagkarating ko ng ano, Alfonso Castañeda. Grabe. Pabili po.
Ano?
Magkano po dito sa Panay? Pochi?
4-5.
4-5 po. 5 piso nga po.
Kuha ka na nga po.
Sige po. Ay, Nay, anong ano po pala to? Anong bayan po?
Marikit.
Bayan po, bayan.
Pantabangan.
Pantabangan. Pero anong probinsya na po nakakasakop dito, Nay?
Nueva Ecija.
Nueva Ecija po.
Nueva Ecija.
Kala ko kung ano po, kung Vizcaya pa rin po kasi doon po galing.
Doon pa.
Okay, yun na nga. So, ibig sabihin, ang bayan lang na naipit ng bayan na naipit or mali, na parang napagitnaan ay ang bayan ng Alfonso Castañeda. So ito, from Maria Aurora, Alfonso Castañeda, and Pantabangan, Nueva Ecija. So ito na yung big question ko sa lahat po ng kaibigan ko from Nueva Vizcaya. Paano po nangyari kaya yon na itong namumukod tanging bayan niyo po sa ano, sa Nueva Vizcaya, bayan ng ano, bayan ng Alfonso Castañeda, eh napagginaan po ng dalawang probinsya dito sa Region 3. Ito po yung bayan ng Maria Aurora sa Aurora Province, tapos ito pong bayan ng Pantabangan, Nueva Ecija. Yan. Pakisagot naman po para <laughs> alam ko po kung bakit kaya ganun. So from yung daanan kasi na binabagtas ko from Region 3, bigla akong nakasulpot sa Region 2. Tapos Region 3 ulit. So ito, Maria Aurora, Aurora Province, Alfonso Castañeda of Nueva Vizcaya, and Pantabangan, Nueva Ecija. Yan. Okay, last na ano yun na po yung paki linaw na lang po sa akin paano po nangyari yon. So malaman kung bakit ganun yung nangyari. Okay. To be confirmed, you know, Marikit Integrated School of Barangay Marikit, Pantabangan, Nueva Ecija. Yan siya.
Sa school na yan ha. So, all goods na ako dun. Pero yun lang talaga, di ko talaga alam, unexpected. Di ko alam kung paano nangyari yon na ganun yung nangyari. Na napag-inaan yung ano, yung namumutang yung bayan ng Nueva Vizcaya ng dalawang probinsya dito sa ano, sa Region 3 ng Aurora at ng Nueva Ecija. Okay. Di bale, yan na naman yung ano, yung bagong aral na natutunan natin. Yan. Yung discoveries, the exploration, mga ganyan klaseng aral. Kaya sa ngayon, goal na lang natin makabalik na ng ano, ng Tarlac. Para pag makakabalik na tayo doon, automatically finish line na. Grabe, tirik na tirik pa yung araw, oh. Oh.
Distance, 502 kilometers. Time, 98 hours, 11 minutes, 2 seconds.
502.
Previous kilometer in, 16 minutes, 4 seconds.
Ay, ang tagal ko ah. Sa bagay, bahagi pa rin ng ano. <laughs> Bahagi pa rin ng pagtatanong ko eh. Yun, di bale, lagi nyo tatandaan na kahit na saan man kayo mapadpad or saan man kayo patungo, kung ano man yung mga aral na inyo pong matutunan or aral na inyong mapupulot, lagi nyo lang po yung bitbitin, lagi nyo lang po yung dalhin yan kahit saan kayo magtungo. Kasi yan po yung isang magsisilbing gabay sa inyong buhay para mas magiging mabuting mamamayan pa kayo. Yan. Kasi kung wala yung mga aral na yan, walang magsisilbing gabay na patungo ka sa magandang landas. Kaya dapat yung mga aral sa buhay na yan, kahit man sabihin natin masakit, eh, kailangan talaga nating tanggapin yan. Kasi yun yung pawang katotohanan at yun din yung pawang magsisilbing sandata natin patungo sa ano, patungo sa magandang landas ng ating buhay. Yan. So, di bale, yan na <laughs> naman yung ano, yung update ko sa ngayon sa inyo. Yan. New lessons, new learnings, and kita-kits po ulit mamaya kasi kailangan ko muna tayo mag-focus sa ano ko, takbo ko para mas maging okay.